May magagawa nga ba ang Diyos? Gusto po siyang patayin ng masamang espiritu. Madalas inihahagis po siya nito sa apoy at itinatapon siya sa tubig. Subalit kung may magagawa kayo, kami po ay kaawaan at tulungan ninyo. Kung may magagawa ako? Tanong ni Hesus, mangyayari ang lahat sa sinumang may pananampalataya. Agad namang sumagot ang ama ng bata, naniniwala po ako, tulungan po ninyo akong madagdagan pa ang aking pananampalataya. Makikita natin ang isang ama na dumulog kay Hesus upang humingi ng kagalingan para sa kanyang anak. Ang bata ay matagal nang pinahihirapan ng masamang espiritu, kaya't sa desperasyon, sinabi ng ama kay Hesus, "Kung may magagawa kayo, kami po ay kaawaan at tulungan ninyo." Napansin mo ba ang sinabi niyang kung may magagawa kayo? Para bang hindi tiyak ang ama kung talagang kayang gawin ni Hesus ang hinihiling niya. Ngunit sumagot si Hesus ng isang makapangyarihang pahayag, mangyayari ang lahat sa sinumang may pananampalataya. Dito natin makikita ang mahalagang papel ng pananampalataya sa ating buhay. Ang tanong ay hindi may magagawa ba ang Diyos, kundi naniniwala ba tayo na kaya niyang kumilos sa ating buhay? Nang muling tumugon ang ama ng bata, narito ang sinabi niya, naniniwala po ako. Tulungan po ninyo akong madagdagan pa ang aking pananampalataya. Makikita natin ang katapatan ng amang ito. Naniniwala siya, ngunit alam niyang kulang pa ang kanyang pananampalataya. Hindi niya itinago ang kanyang kahinaan. Sa halip, humingi siya ng tulong kay Hesus upang lumago sa pananampalataya. Tulad natin, minsan mahina ang ating tiwala sa Diyos. Kapag dumadaan tayo sa matinding pagsubok, minsan nagdududa tayo kung talagang may pakialam ang Diyos o kung kaya niyang lutasin ang ating problema. Ngunit tulad ng Ama sa talatang ito, maaari rin nating sabihin, Panginoon, naniniwala ako. Tulungan mo akong magtiwala pa ng lubusan. Paano nga ba lumago sa pananampalataya? Lumapit sa Diyos ng may pagpapakumbaba. Huwag nating itago ang ating mga alinlangan. Ipagdasal natin na palakasin niya ang ating pananampalataya. Alalahanin ang mga naunang biyaya ng Diyos. Minsan, nakakalimutan natin kung paano tayo tinulungan ng Diyos noon. Paalala sa atin ito na kaya rin niyang kumilos sa ating kasalukuyang sitwasyon.
Manatili sa kanyang salita ang madalas na pagbabasa ng Biblia at pagninilay sa mga pangako ng Diyos ay nagpapalalim ng ating pananampalataya. Panalangin. Panginoon, naniniwala ako sa iyo, ngunit minsan mahina ang aking pananampalataya. Tulungan mo akong magtiwala ng lubusan sa iyong kabutihan at kapangyarihan. Naway lumago ako sa aking relasyon sa iyo at matutong isuko sa iyo ang lahat ng aking alalahanin. Amen. Patuloy tayong magtiwala sa Diyos.